May mga lalaking hindi mo kailangang ipagsigawan para mapansin. Tahimik lang, pero ramdam mo ang presensya nila. Hindi sila naghahabol ng validation, hindi nagpapasikat pero sila yung tipong hindi mo basta mauutusan. Ito ang tinatawag ng psychology na zeta male, ang uri ng lalaki na piniling lumabas sa sistema ng alpha versus beta at naglakad sa sarili niyang landas ng kalayaan at kontrol. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga ganitong topic tungkol sa human psychology, emotions at behavior, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kaalamang ibabahagi ko. one. Tahimik, pero delikado ang psikolohikal na lakas ng isang zeta male. Tahimik lang siya, hindi maingay, hindi naghahabol ng pansin. Pero kapag pumasok siya sa isang silid, mararamdaman mo agad yung bigat ng presensya niya. Hindi dahil sa yabang kundi dahil sa kontrol. Ito ang zeta male, tahimik pero delikado. Ayon sa psychology, ang mga zeta male ay yung uri ng lalaki na hindi nagpapadala sa social hierarchy. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili niya sa iba. Hindi siya alpha na gustong manguna. Hindi rin siya beta na naghahanap ng validation. Siya yung lalaking natutong mabuhay sa sarili niyang terms. Ang zeta male ay madalas misunderstood. Tahimik siya, minsan parang malamig, pero sa loob ng isip niya kalmado, malinaw, at malakas. Alam niya kung sino siya at hindi niya kailangan ng kumpirmasyon mula sa kahit sino. Sa psychology, ito ang tinatawag na self-actualization. Ang antas ng pag-iisip kung saan kontento ka na sa sarili mo kahit walang approval ng mundo. Hindi siya nagmamadaling patunayan na siya ang pinakamatapang o pinakamatalino. Kasi alam niya, ang tunay na lakas ay hindi kailangang ipagsigawan. Tahimik lang siyang gumagalaw pero bawat desisyon niya kalkulado, disiplinado at may purpose. Ang zeta male mindset ay resulta ng matinding self-awareness. Naiintindihan niya ang sarili niyang emosyon, kaya hindi siya madaling maapektuhan ng opinyon ng iba. Habang ang iba ay nakikipagkompetensya para sa status, siya naman ay nakatuon sa growth at freedom. Sa totoo lang, ito ang dahilan kung bakit nakakatakot ang zeta male. Hindi mo siya kayang kontrolin kasi wala siyang takot na mawala. Wala siyang pangangailangan na mapabilang at kapag wala kang kahinaan na pwedeng gamitin laban sa'yo, doon nagsisimula ang tunay na kapangyarihan. Tahimik siya, hindi pala sigaw. Pero sa likod ng kanyang katahimikan, nandoon ang disiplina, ang karunungan at ang kumpiyansa ng isang lalaking hindi kailangang manalo sa laban kasi matagal na siyang panalo sa sarili niya. two. Hindi alpha, hindi beta. Bakit mas nakakatakot ang zeta male? May mga lalaking hindi mo kailangang intindihin para maramdaman mong iba sila. Tahimik, hindi pala sikat pero may kakaibang aura na parang hindi mo basta malapitan. Hindi siya alpha. Hindi rin siya beta. Siya ang zeta male at sa totoo lang, siya ang pinakanakakatakot sa lahat. Bakit? Dahil ang zeta male ay hindi mo kayang kontrolin sa parehong paraan na nakokontrol ang iba. Habang ang alpha ay nakadepende sa dominance at ang beta ay nakadepende sa validation, ang zeta ay nakadepende lang sa sarili niyang kalayaan. Ayon sa psychology, ang mga zeta male ay kadalasang lumalayo sa tradisyonal na social hierarchy. Ayaw nilang makipagkumpetensya sa mundo ng alpha at beta dahil para sa kanila, ang tunay na kalayaan ay nasa pagiging detached sa hindi pagpapadala sa pressure ng lipunan. Ang Zeta male ay hindi apektado kung may mas sikat, mas mayaman o mas malakas sa kanya. Alam niyang lahat ng iyon ay pansamantala. Kaya habang ang iba ay nag-aaksaya ng enerhiya para mapatunayan ang halaga nila, siya ay tahimik lang na gumagalaw, nakatuon sa sarili, at unti-unting lumalayo sa ingay ng kompetisyon. Sa psikolohiya, ito ay tinatawag na emotional detachment, isang malalim na antas ng self-control, kung saan natutunan mong ihiwalay ang iyong damdamin sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Ang ganitong mindset ay nagbibigay ng kakaibang uri ng kapangyarihan. Kapangyarihang hindi kayang tapatan ng sinumang alpha o beta dahil hindi ito nakabase sa ego o validation, kundi sa kalinawan ng isip at disiplina sa sarili. Ang dahilan kung bakit nakakatakot ang Zeta male ay dahil hindi mo siya kayang i-manipulate gamit ang atensyon, hindi mo siya kayang takutin gamit ang kawalan, at hindi mo siya kayang kontrolin gamit ang emosyon. Ang mga bagay na nakakatali sa karamihan, iyon mismo ang mga bagay na binitawan niya. Hindi siya naghahabol ng titulo. Hindi siya nakikipagkumpetensya para sa respeto. Ang tahimik niyang presensya ay sapat para malaman mong hindi siya ordinaryo. Dahil habang ang mundo ay abala sa pagpapatunay ng sarili, ang Zeta male ay abala sa pagiging totoo. At doon nagsisimula ang kanyang tunay na lakas. three. Ang isip ng Zeta male. Bakit hindi siya kailangang patunayan ang sarili niya? Habang ang karamihan ay abala sa pagpapakitang matatag, ang Zeta male ay nananatiling tahimik. Hindi niya kailangang magyabang, magpatawa, o magpakita ng lakas para mapansin. Kasi sa isip niya, alam niyang hindi niya kailangang patunayan ang sarili niya sa kahit kanino. At yan ang nagiging dahilan kung bakit siya kakaiba. Ayon sa psychology, ang ganitong mindset ay tinatawag na self-validation. Isang malalim na antas ng kumpiyansa kung saan natutunan mong hindi nakadepende ang halaga mo sa opinyon ng iba. Ito ang sandata ng isang Zeta male, ang kakayahang maging kontento sa sarili kahit walang papuri, kahit walang pansin. Ang isip ng Zeta male ay parang isang tahimik na sandata, habang ang iba ay naghahanap ng atensyon. Siya ay nakatuon sa pag-unlad ng sarili. Alam niyang ang respeto ng iba ay walang saysay kung hindi mo naman nirerespetuhan ang sarili mo. Hindi niya sinusukat ang tagumpay base sa dami ng followers o kayamanan, kundi sa kapayapaan ng isip at kalayaan ng kilos. Ang ganitong uri ng pag-iisip ay madalas nauugnay sa high EmotionalIntelligence. Ibig sabihin, marunong siyang magbantay ng sarili niyang emosyon. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may mataas na self-validation ay mas kalmado, mas disiplinado at mas matatag sa stress. Sila yung mga hindi nagmamadali para patunayan na tama sila dahil alam nila ang totoo. Hindi kailangang ipilit. Ang Zeta male ay hindi nakikipagdebate para manalo, nakikinig siya para maintindihan, at umaalis siya kapag alam niyang wala nang silbi ang argumento. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili niya dahil matagal na niyang napatunayan ito sa sarili niya. At yan ang dahilan kung bakit siya may tahimik na aura ng kapangyarihan.
Ang mga taong hindi naghahabol ng atensyon ay madalas yung mga pinakamaraming alam sa sarili nila. Sa mundo kung saan lahat ay gustong mapansin, ang pagiging kalmado at sigurado sa sarili ay isa ng uri ng rebelyon at sa isip ng isang Zeta male, hindi mo kailangang ipaliwanag ang halaga mo kasi ang tunay na respeto hindi hinihingi. Ito ay kusang ibinibigay sa mga taong hindi na kailangang patunayan ang kahit ano. four. Zeta Male Psychology. Ang misteryosong lalaki na hindi mo kayang kontrolin. May mga lalaki na kahit tahimik, ramdam mong may malalim na enerhiya sa kanila. Hindi sila palasigaw, hindi nagpapakitang gilas, pero parang may kapangyarihang hindi mo maipaliwanag. Hindi mo alam kung anong iniisip nila. At siguro iyon ang dahilan kung bakit nakakatakot sila. Ito ang Zeta male, ang misteryosong lalaki na hindi mo kayang kontrolin. Ayon sa psychology, ang ganitong uri ng lalaki ay may mataas na antas ng EmotionalIntelligence at self-mastery. Hindi siya madaling basahin kasi sanay siyang kontrolin ang sarili niyang emosyon. Habang ang karamihan ay nagre-react sa bawat sitwasyon, ang Zeta male ay nananatiling kalmado, pinag-aaralan ang lahat bago kumilos. Ang misteryo ng isang Zeta male ay nakaugat sa kanyang independensya. Hindi siya umaasa sa sistema ng validation, hindi siya natatakot sa rejection, at hindi siya nangangailangan ng approval mula kanino man. Ang ganitong klaseng mindset ay nagbibigay sa kanya ng malalim na uri ng kapangyarihan, ang kapangyarihang hindi nakikita pero mararamdaman. Sa mga relasyon, madalas siyang hindi madaling makuha. Hindi dahil nagmamagaling siya, kundi dahil alam niya ang halaga ng kanyang emosyon at oras. Hindi siya basta nagbibigay ng enerhiya sa mga bagay o taong hindi karapat-dapat. Ito ang uri ng disiplina na hindi kayang tularan ng karamihan. Ayon sa mga eksperto, ang mga taong tulad ng Zeta male ay madalas may mataas na antas ng detachment at self-awareness. Alam nila kung kailan makikialam at kung kailan lalayo. At dito sila nagiging misteryoso. Dahil habang ang iba ay naghahangad ng pansin, sila naman ay mas pinipiling manatiling tahimik at obserbador. Ang ganitong uri ng kontrol ay hindi para ipagyabang, kundi para mapanatili ang kapayapaan ng isip. Sa totoo lang, hindi mo kayang kontrolin ang isang taong marunong magkontrol ng sarili niya. At yan ang dahilan kung bakit ang Zeta male ay tila imposible mong basahin o manipulahin. Ang misteryo ng Zeta male ay hindi sa kung ano ang sinasabi niya, kundi sa kung ano ang pinipili niyang hindi sabihin. Tahimik siya pero puno ng intensyon. Simple siyang kumilos pero may lalim sa bawat galaw. At kapag dumating ang panahon na kailangan niyang umalis, hindi siya nag-iiwan ng paliwanag. Dahil alam niyang hindi lahat ng tao ay karapat-dapat sa kanyang enerhiya. Sa mundo na puno ng ingay, ang Zeta male ay nananatiling kalmado, tahimik at totoo. Hindi mo siya kailangang kontrolin dahil matagal na niyang natutunang kontrolin ang sarili niya. At sa psychology, iyon ang pinakamatinding anyo ng lakas, ang kapangyarihang hindi mo kailangang ipakita dahil sapat nang maramdaman ito ng iba.
five. Bakit walang pakialam ang Zeta male at bakit iyon ang tunay na power? May mga lalaki na kahit anong sabihin mo hindi naaapektuhan. Kahit laitin mo, tawanan mo o husgahan mo, mananatili lang silang kalmado. Hindi dahil wala silang pakiramdam, kundi dahil natutunan na nilang hindi lahat ng bagay ay kailangang pansinin. Ito ang Zeta male at ang kawalang pakialam niya, iyon mismo ang kanyang tunay na kapangyarihan. Ayon sa psychology, ang ganitong klaseng pag-iisip ay konektado sa emotional detachment. Isa itong uri ng mental discipline kung saan pinipili mong huwag mag-react sa bawat sitwasyon. Hindi ibig sabihin ay manhid ka. Ibig sabihin, alam mo kung alin lang ang karapat-dapat sa iyong emosyon. Ang Zeta male ay hindi nag-aaksaya ng lakas sa mga bagay na hindi niya kayang kontrolin. Habang ang iba ay nagagalit, naiinggit o nagmamadaling sumagot, siya ay tahimik lang na nakamasid. Hindi siya nagpapaikot ng drama, hindi siya nakikipagpaligsahan. Kasi para sa kanya, ang tunay na kontrol ay hindi sa pagpapakita ng emosyon, kundi sa kakayahang hindi magpatalo dito. Ang ganitong mindset ay nagbibigay ng malakas na psychological advantage. Habang ang ibang tao ay nasasayang ang enerhiya sa pag-aalala at opinyon ng iba, ang Zeta male ay nakatuon sa sarili niyang direksyon. Wala siyang pakialam kung naiintindihan siya ng mundo dahil mas mahalaga sa kanya na naiintindihan niya ang sarili niya. Sa mga pag-aaral ng behavioral psychology, ang mga taong marunong pumili ng kanilang emosyonal na laban ay mas may mataas na level ng mental resilience. Sila yung mas kalmado sa gitna ng gulo, mas malinaw mag-isip kapag ang iba ay nalilito, at mas consistent sa pag-abot ng kanilang goals. Ito ang dahilan kung bakit delikado ang Zeta male. Hindi siya nadadala ng galit, takot o pressure ng lipunan. Wala siyang pakialam sa status o sa kung sino ang mas mataas. Kasi alam niyang ang pinakamalaking tagumpay ay yung kaya mong mamuhay sa sarili mong pace nang hindi hinahayaan ang mundo na dikta sa'yo kung sino ka dapat maging. Ang kawalang pakialam ng Zeta male ay hindi kahinaan. Ito ay kalayaan. Kalayaang hindi na kailangang sumunod sa sistema at hindi na kailangang patunayan ang sarili sa kahit sino. Ang hindi niya pakialam sa opinyon ng iba ay patunay na buo na siya at walang sino man ang may kapangyarihang sirain ang kapayapaan niya. Sa huli, ang Zeta male ay hindi rebelde dahil gusto lang niyang iba. Rebelde siya dahil pinili niyang maging totoo sa mundong gusto kang kontrolin gamit ang opinyon, comparison at takot. At doon mo makikita ang tunay na power. Ang kakayahang hindi magpaapekto dahil alam mong wala nang kailangang patunayan. six. Ang tahimik na rebolusyon ng Zeta MaleMindset. Sa panahon ngayon kung saan lahat ay gustong marinig, may mga lalaking mas pinipiling manahimik. Hindi sila sumisigaw, hindi nakikipagdiskusyon, pero bawat kilos nila ay may bigat at direksyon. Tahimik lang silang gumagalaw pero unti-unti nilang binabago ang laro. Ito ang tahimik na rebolusyon ng zeta male mindset. Ayon sa psychology, ang tunay na pagbabago ay hindi palaging maingay.
Minsan, nagsisimula ito sa loob sa tahimik na desisyon na hindi mo nahahayaang kontrolin ka ng sistema. At iyan ang ginagawa ng Zeta Male. Habang ang mundo ay abala sa pagpapakita ng lakas, siya ay abala sa paghubog ng sarili niyang kapayapaan. Ang rebolusyon ng Zeta Male ay hindi tungkol sa paghihimagsik laban sa iba. Ito ay laban sa sarili, laban sa dating mindset na kailangang mapatunayan ang halaga mo sa paningin ng iba, laban sa pressure na kailangan mong maging alpha para magtagumpay. Ang Zeta Male ay natutong mabuhay sa labas ng kompetisyon. Hindi niya kailangang makipaghabulan dahil alam niyang iba ang takbo ng kanyang buhay. Tahimik siyang gumagalaw, walang fanfare, walang ingay, pero bawat hakbang ay may layunin. Habang ang iba ay nag-aaksaya ng oras sa social comparison, ang Zeta Male ay nag-i-invest sa sarili sa disiplina, sa kaalaman at sa kontrol. At doon nagsisimula ang kanyang rebolusyon, ang kakayahang maging malaya sa mundo na gustong itali ka sa opinyon ng iba. Sa behavioral psychology, ito ay tinatawag na intrinsic motivation, ang pagnanais na kumilos hindi dahil sa papuri o gantimpala, kundi dahil sa personal na pagnanais na maging mas mabuting tao. Ang Zeta Male mindset ay nakasentro dito. Hindi niya kailangan ng spotlight para magbago, dahil alam niyang ang tunay na pagbabago ay hindi kailangan ipagsigawan. Ang kanyang rebolusyon ay hindi madugo, pero mapanganib sa mga sistemang nakasanayan ng lipunan. Kasi habang ang lahat ay nakikipagkumpetensya para sa pansin, ang Zeta Male ay lumalakas sa katahimikan. At sa panahong ang tahimik ay minamaliit, ang pagiging kalmado ay nagiging pinakamatinding anyo ng rebellion. Ang Zeta Male ay simbolo ng isang bagong uri ng lakas, hindi sigaw kundi disiplina, hindi karahasan kundi kontrol. At habang patuloy siyang naglalakad sa sarili niyang direksyon, ang mismong katahimikan niya ang nagiging ingay na gumigising sa iba. Ito ang rebolusyon na walang baril, walang sigawan, pero may lakas na hindi mo kayang balewalain. Ang rebolusyon ng isip, ng disiplina at ng kalayaan. At sa dulo, kapag nawala na ang ingay ng mundo, ang mga tulad ng Zeta Male ang mananatiling nakatayo. Tahimik pero totoo. seven. Zeta Male versus Alpha Male, ang laban ng ego at kalayaan. Parehong malakas, parehong kumpiyansa, pero magkaibang magkaiba ang pinanggagalingan ng kanilang lakas. Ang isa ay lumalaban para mapatunayan ang sarili. Ang isa naman ay tahimik lang pero buo na sa loob. Ito ang hindi madalas na pag-uusapan. Ang laban ng Alpha at Zeta Male, ng ego at kalayaan. Ayon sa psychology, ang alpha male ay madalas nakabase sa social dominance. Gusto niyang manguna, makuha ang respeto ng iba, at ipakita na siya ang may kontrol. Wala namang masama doon. Pero ang problema, ang ganitong mindset ay kadalasang nakatali sa ego. Ang takot na mawala ang imahe ng pagiging makapangyarihan. Ang Zeta male naman ay ibang klaseng nilalang. Hindi niya kailangan ng hierarchy dahil para sa kanya, ang tunay na lakas ay nakukuha sa kalayaan. Kalayaang hindi na kailangang patunayan ang sarili at hindi na kailangang ipaglaban ang respeto ng iba. Ang alpha ay nabubuhay sa validation ng mundo. Kailangan niyang makita ang resulta, kailangan niyang maramdaman na siya ang pinakamatindi. Kaya madalas kapag nawala ang atensyon, nawawala rin ang kumpiyansa niya.
Samantalang ang Zeta male ay nabubuhay sa prinsipyo, hindi niya sinusukat ang sarili niya batay sa tagumpay ng iba. Hindi siya nakikipagkompetensya dahil alam niyang ang tunay na laban ay sa loob. Ang laban sa sarili mong kahinaan, emosyon at ego. Ang alpha ay nakatuon sa kontrol ng labas, ang zeta ay nakatuon sa kontrol ng loob. Ang isa ay gustong pamunuan ng iba, ang isa naman ay gustong pamunuan ng sarili. Sa pananaw ng HumanBehavior, ang ego-driven mindset ay laging gutom sa validation. Habang patuloy kang naghahangad ng papuri, lalong nagiging dependent ang kumpiyansa mo sa panlabas na factors. Ang zeta male, sa kabilang banda, ay self-validated, buo na siya kahit walang pumapalakpak. Ito ang tinatawag ng mga psychologist na inner mastery, ang kakayahang manatiling matatag kahit walang external approval. Ang laban ng alpha at zeta ay hindi tungkol sa kung sino ang mas malakas, kundi kung saan nanggagaling ang lakas na iyon. Ang alpha ay pinalalakas ng atensyon. Ang zeta ay pinalalakas ng katahimikan. Ang alpha ay gustong makilala. Ang zeta ay gustong maintindihan ang sarili. At sa huli, kapag nawala na ang mga titulo, kapag wala ng palakpakan o tagumpay, ang zeta male pa rin ang mananatiling kalmado dahil hindi kailanman nakadepende sa iba ang kanyang kapangyarihan. Sa mundo kung saan lahat ay gustong manguna, ang pinakamalakas ay yung marunong tumahimik. Ang tunay na kalayaan ay hindi sa pagiging nasa taas ng iba, kundi sa pagiging malaya mula sa pangangailangan na laging manalo. Ito ang pagkakaiba ng alpha at zeta. Ang isa ay pinapatakbo ng ego, ang isa ay ginagabayan ng kalayaan. eight. Paano mag-isip ang isang zeta male ayon sa psikolohiya? Tahimik siya pero alam niya kung anong ginagawa niya. Hindi siya palasigaw pero malinaw sa kanya kung saan siya patungo. Habang ang karamihan ay nagmamadali para mapansin, ang isip ng zeta male ay nakatuon sa isang layunin, ang kontrolin ang sarili bago ang lahat. Pero paano nga ba mag-isip ang isang zeta male ayon sa psikolohiya? Ayon sa mga eksperto sa HumanBehavior, ang utak ng isang zeta male ay nakaprogram para sa autonomy o malayang pag-iisip. Ibig sabihin, hindi siya basta sumusunod sa norms o trends ng lipunan. Pinipili niyang magdesisyon base sa sarili niyang prinsipyo, hindi sa kung ano ang popular o tinatanggap ng karamihan. Ang zeta male ay hindi nag-iisip ng paano ako titingalain ng iba, kundi paano ako magiging mas totoo sa sarili ko. Ang ganitong mindset ay malalim dahil tinatanggal nito ang ugat ng insecurities. Hindi siya nakikipagkumpetensya, hindi siya nakikiayon. Siya ay nagmamasid, nag-aanalisa at kumikilos sa tamang oras. Sa psychology, ito ay tinatawag na self-differentiation, ang kakayahang panatilihin ang iyong sariling pananaw, kahit naiiba ito sa pananaw ng karamihan. Ang isip ng zeta male ay hindi basta natitinag ng emosyon. Kalmado siyang magdesisyon dahil alam niyang ang bawat reaksyon ay may kapalit na enerhiya. Habang ang iba ay mabilis magalit o matakot, ang zeta male ay nagmamasid muna bago kumilos. Hindi dahil natatakot siya, kundi dahil alam niyang hindi lahat ng laban ay kailangang salihan.
Ayon sa behavioral psychology, ang ganitong klase ng pag-iisip ay produkto ng mataas na emotional regulation. Ang mga taong may ganitong kakayahan ay hindi agad nadadala ng galit, stress o pressure. Mas nakakapag-isip sila ng malinaw, kaya mas maayos nilang nakokontrol ang direksyon ng kanilang buhay. Ang Zeta male ay parang chess player. Hindi siya kumikilos base sa emosyon, kundi base sa resulta na gusto niyang makamit. Alam niya kung kailan tatama at alam din niya kung kailan tatahimik. Dahil para sa kanya ang tunay na katalinuhan ay nasa kakayahang pumili ng laban. Ang isip ng Zeta male ay hindi puno ng ingay. Ito ay mahinahon, malinaw at disiplinado. Hindi niya hinahayaan ang takot o opinyon ng iba na magdikta ng kanyang mga desisyon. At dahil dito, mas nakikita niya ang mga bagay ng mas malalim kaysa sa karamihan. Ang ganitong paraan ng pag-iisip ay hindi tungkol sa pagiging malamig, kundi tungkol sa pagiging mapanuri. Ang kanyang kalmado ay hindi kawalan ng emosyon, kundi kontrol sa emosyon, isang bagay na bihira sa mundong laging padalos-dalos. Kaya kapag nakita mo ang isang lalaking tahimik pero matatag, malamang isa siyang Zeta male. Ang utak niya ay hindi nakikipagkumpetensya, nakatuon lang siya sa sariling pag-unlad at kapayapaan. At sa huli, sa isang mundong puno ng ingay, ang mga taong marunong tumahimik at mag-isip ang siyang may pinakamalakas na impluwensya. nine. Ang dark side ng independence inside the mind of a Zeta male. Tahimik, malaya, hindi umaasa sa kahit kanino. Pero sa likod ng matatag na imahe ng isang Zeta male, may isang bahagi ng kanyang isip na madilim, isang parte na hindi madaling maunawaan ng karamihan. Ito ang madalas hindi nakikita ng mundo, ang kabayaran ng sobrang kalayaan. Ayon sa psychology, ang independence ay isang uri ng mental freedom. Ngunit kapag ito ay umabot sa sukdulan, nagiging isolation isang malalim na distansya, hindi lang sa ibang tao, kundi pati sa emosyon ng sarili. Ito ang madilim na bahagi ng pagiging Zeta male. Ang Zeta male ay hindi sumusunod sa sistema. Hindi siya umiikot sa validation ng iba. Pero dahil sa kanyang sobrang pagiging detached, madalas ay nagiging mahirap para sa kanya na magtiwala, magpakita ng kahinaan o umasa sa ibang tao. Sa labas, parang wala siyang pakialam. Pero sa loob, madalas siyang naglalaban sa sarili, sa pagitan ng kalayaan at koneksyon. Dahil habang sinusubukan niyang protektahan ang sarili sa pamamagitan ng distansya, unti-unti rin niyang nararamdaman ang bigat ng pag-iisa. Ayon sa mga eksperto, ang mga taong may mataas na emotional independence ay maaring mag-develop ng tinatawag na avoidant attachment style. Ibig sabihin, takot silang masyadong mapalapit dahil para sa kanila ang paglapit ay panganib. Mas pinipili nilang kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagiging malamig, kalmado at hiwalay. Sa loob ng isip ng isang Zeta male, ang kontrol ay kaligtasan at ang distansya ay depensa laban sa pagkasaktan. Ngunit ang sobrang distansya ay maaaring humantong sa emotional numbness, isang tahimik na kalungkutan na bihirang aminin kahit sa sarili. Ang madilim na bahagi ng independence ay hindi laging halata sa panlabas na anyo. Madalas, nakatago ito sa likod ng tahimik na kumpiyansa at matatag na tingin. Ngunit ang katotohanan, ang sobrang paglayo sa emosyon ay maaari ring maging uri ng takot. Takot na baka kapag hinayaan niyang makaramdam, muli siyang masaktan.
Ang Zeta male ay hindi mahina, pero siya rin ay tao. At kahit gaano siya ka-independent, kailangan pa rin niya ng koneksyon hindi para maging buo, kundi para manatiling totoo. Kaya ang dark side ng independence ay hindi tungkol sa pagiging masama, kundi sa katotohanang may halagang binabayaran sa bawat kalayaan. Ang isip ng Zeta male ay isang tahimik na labanan sa pagitan ng logic at emosyon, ng lakas at kahinaan, ng kalayaan at pag-iisa. At sa dulo ng lahat, ang tunay na kalayaan ay hindi lang ang mabuhay mag-isa, kundi ang kakayahang maging malaya habang marunong pa ring magmahal, maramdaman at magtiwala. ten. Hindi siya suplado, self-mastered siya. The Psychology of Zeta Males. Tahimik, hindi madaling lapitan. Madalas na pagkakamalang mayabang o suplado. Pero ang totoo, hindi siya umiwas dahil sa yabang. Umiwas siya dahil may disiplina. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang isang Zeta male ay hindi malamig, kundi marunong kontrolin ang sarili. Ayon sa psychology, may malaking pagkakaiba sa pagiging detached at sa pagiging self-mastered. Ang una ay takot sa koneksyon, pero ang pangalawa ay kontrol sa emosyon. At dito pumapasok ang kakaibang katangian ng Zeta male. Hindi siya umaandar sa emosyon, kundi sa malinaw na pag-iisip at self-awareness. Ang Zeta male ay hindi kailangang ipakita ang galing niya. Hindi niya kailangan ng crowd o validation. Alam niya kung sino siya, kaya hindi siya nagmamadaling patunayan iyon sa iba. Ang mga ganitong lalaki ay kadalasang may mataas na level ng introspection, ang kakayahang unawain ang sarili ng malalim. Habang ang iba ay nagre-react agad sa bawat sitwasyon, ang Zeta male ay nagmamasid muna, hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niyang hindi lahat ng bagay ay kailangan sagutin. Ang pananahimik niya ay hindi senyales ng kahinaan, kundi ng maturity at self-control. Ayon sa behavioral psychology, ang ganitong uri ng personalidad ay kadalasang may mataas na EmotionalIntelligence. Ibig sabihin, alam niya kung kailan niya kailangang magsalita at kailan mas mainam na manahimik. Hindi siya nagpapadala sa pressure, hindi rin siya natitinag ng opinyon ng iba. Para sa kanya, ang tunay na respeto ay nagsisimula kapag marunong kang magdisiplina ng sarili. Ito ang dahilan kung bakit ang Zeta male ay mukhang malamig sa panlabas. Pero sa loob, siya ang pinakamaayos, pinakatahimik at pinakabalanced. Hindi niya kailangan ng drama dahil alam niyang sa mundong puno ng ingay, ang kalmado ang tunay na kapangyarihan. Hindi siya suplado. Marunong lang siyang pumili ng enerhiyang papasok sa buhay niya. Hindi siya umaalis para magpa-impress. Umaalis siya para mapanatili ang kapayapaan ng isip. Ito ang tinatawag na self-mastery. Ang kakayahang kontrolin hindi lang ang kilos, kundi pati ang sariling emosyon. Ang ganitong mindset ay hindi madali. Kailangan ng disiplina, karanasan, at kakayahang tanggapin ang sarili ng buo. Kaya kapag may nakilala kang lalaking tahimik pero matatag, huwag mo agad sabihing suplado siya. Baka isa siya sa iilang taong natutong kontrolin ang sarili.
Habang ang iba ay kontrolado pa rin ng mundo. Ang Zeta male ay hindi naghahabol ng spotlight. Tahimik siyang gumagalaw, pero bawat desisyon niya ay may lalim at direksyon. Hindi siya emosyonal na alipin, kundi kapitan ng sarili niyang isip. At sa isang mundo na gustong lahat ipakita, ang marunong magtago ng lakas, ang siyang tunay na makapangyarihan. Tahimik, malalim, at puno ng disiplina. Ganyan mag-isip ang isang taong hindi na kailangang patunayan ang sarili niya sa mundo. Ang pagiging Zeta male ay hindi tungkol sa paglayo sa iba, kundi tungkol sa paglapit sa tunay mong sarili. Dahil sa dulo, hindi mo kailangang sumigaw para mapansin, hindi mo kailangang makipagkumpetensya para manalo. Ang kailangan mo lang ay kontrolin ang sarili mo, ang isip, ang emosyon, at ang direksyon ng buhay mo. At kapag natutunan mo yan, doon mo mararamdaman ang tunay na kapangyarihan. Ang kapangyarihang hindi nakikita pero ramdam ng lahat. Kaya kung gusto mo pang matutunan ang mga ganitong psychology insights tungkol sa HumanBehavior at personal development, mag-subscribe ka na at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong episode dito sa ating channel. Dahil sa mundong puno ng ingay, ang taong marunong tumahimik, siya ang tunay na nakakaintindi.